Pwede naman gamitin ang puso. Pero huwag kalimutan ng isip ang utak.
Pwede lang koloran mo na yung mukha mo.
Huwag puro tibok ng puso. Kaya nga tayo binigyan ng utak para gamitin.
Utak mo.
Ano yan? Hindi nyo gagamitin.
Langgam.
Hoy, mapapanis yan. Nasa huli ang pagsisisi. Alam nyo, inaayos ko lang kayo.
Uy, wag na. Siyangin.
Balang araw ay maiintindihan nyo kung bakit ginagawa ko to.
Uy! Ay, di lang butasan. Butasan. Pwede yung butasan.
AlDub, mahalaga ang pagtitiwala. Hindi yan nababayaran ng salapi. Sinusubukan ko lang kayo.
Magpapaunti na.
I am very disappointed. Very disappointed.
Kung disappointed ka, hayaan mo na sila. Hindi. Ang tatay
Okay na sana, Alden. Yaya. Ngayon nagkita na kayo, masaya na kayo. Yan ang gusto nyo, di ba? Ang tunay na pag-ibig, kahit hindi kayo magkapiling, nararamdaman.
May shortcut yan. Gawa ng shortcut.
Ang tunay na pag-ibig,
Oo, di ba yung
kahit hindi nakikita, pinapahalagahan at iniisip ang isa't isa.
ating oo. Doon sila dumaan. Hindi si
Iniisip ang kabutihan at hinihintay ang tamang panahon.
Bakit parang yung mukha mo na yun? Saan may kumana sa'yo ito?
Sinira niyo ang tiwala ko.
Pwede naman, nandiyan tayo, didigari ko na yun eh. Dadala ko ng kutsilyo. May ganitong kalaking kutsilyo si tatay. Laki. Patay yung tawag doon. Oo nga. Tapos, pag yun, pag sinusuka ko yun. Alam ko na kung pwede niyong gawin.
God gave me you.
Yomi!
<laughs> Alden! Naisip ko na yan! Naisip ko na yan! Nasa akin ang blueprint ng building na ito! I know every entrance and every exit of this building! You cannot fool me!
Wala talaga.
Yaya! Bakit ka sumuway sa akin?
Dahil kailangan
Hindi ba ang turo ko sa'yo, dapat lagi kang maging masunurin?
pumunta ako doon!
Pero naiintindihan ko ito. Pero sana naghintay kayo.
Hoy! Wala akong tsinelas!
Rogelio! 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 Rogelio!
Wala, nagsiselfie.
Wow! Ang bigat niyo, oy! Ang papangit niyo, anong sayaw niyo? Nakuha niyo ba mag-selfie?
Pati,
Bantayan niyo si Alden! Rogelio! Si Yaya!
Hindi sila makikita.
Ibalik na sa van! Rogelio! Nagsiselfie pa, Lola, oh! Ano ba?
pa, oh.
Pababebe wave pa, oh! Hindi kayo nahiya!
Nandyan natin ay pati natin lahat
Isa pa kayo na...
Hoy!
yan!
Sino yan?
Hala!
Yaya! Oy! Oy! Sino kayo?
Ah!
Habulin mo, lumundag ka!
Oy!
Lumundag ka dyan!
Alden! Rogelio!
Eh, kumuha!
Rogelio! Rogelio!
Wala, nagsiselfie pa!
Oy!
Oy, sino yung mga yun?
Ibalik niyo si Yaya!
Talon!
Ibalik niyo si Yaya!
Ayan na yung tumatawag, yan yung tumatawag!
Hala!
A little bit of Monica. <laughs> Hindi yan! Hindi! Hindi si Nidora yun eh! Ayan na!
Alden!
Wala na!
Alden! Tulungan mo ako!
Sinara mo.
Itaas niyo to! Itaas niyo to! Alden!
Bilisan mo! Ay, si Yaya!
Nasaan si Yaya?
Oh.
Hoy, magasgas yung kotse ko.
Sa'yo ba yan?
Lumayo ka dyan, hoy.
Sa'yo ba to?
Oh, yan na.
No!
Oh, yan, yan, yan.
Ayan na! Ganda!
Naloko na, ay, nako.
Freeze.
Ano kaya mangyari?
Yo.
Sino yan? Yung mga tumangay.
Hindi natin alam.
Ingatan niya yung kamay, magaling mag-drums.
Nako. Hoy, kayong tatlo.
Uy, nandito pa kayo? Tinangay na si Yaya?
Hindi mo kilala ni Dora?
Lola, hindi mo kilala yon? Kung madinig nga, hindi tayo nagdidinig, kilala pa. Ay, freeze na.
Pero, Opo.
Ikaw! Ikaw ba?
Hindi, wala.
Yun ang kasunod doon.
Diyan lang po kayo.
Okay. Diyan lang po kayo mga kaibigan, mga Dabarkads, at magbabalik pa po ang Eat Bulaga.
Diyan lang po kayo. Dabarkads. Magbabalik. Babalik po talaga.
Pwede na kayong kumain, mamaya-mamaya ang kayo.